Kung akala mo simpleng tampuhan lang to, nagkakamali ka. Kung ang hangganan nyo parang chalk line sa classroom, malamang awayan din yan. Pero dito, buhay na ang nakataya. Mula pa nineteen oh seven, hindi pa malinaw ang hangganan ng dalawang bansa, lalo na sa paligid ng mga sinaunang templo gaya ng Preah Vihear at Ta Moan Thom. Noong nineteen sixty-two, desididong ibinigay ng International Court of Justice ang Preah Vihear sa Cambodia. Pero hanggang ngayon hindi pa tapos ang usapan sa eksaktong border. Ngayong twenty twenty-five, nagkakainitan ulit matapos ang sagupaan sa Ta Moan Thom, may mga nasawi at sugatan sa magkabilang panig. Pinapalala pa to ng politika, leaked calls, at nasyonalismo. Ginagamit ng mga leader ang issue sa sariling interes. May epekto rin sa ekonomiya at pamumuhay, libo-libo ang na-evacuate at tumama ang tensyon sa kalakalan. Kaya ang away na to, hindi lang tungkol sa lupa, halo-halo na kasaysayan, politika at kultura.